Sa patay na ilog. Ayan o. Pasyal kaming dalawa. Yan. Yan patay na ilog. Kung walang ulan, wala din siyang tubig. Yan. Hmm, malawak niya masyado. Yan. Pasyalanan namin ni Lakas. Yan. Dalawa lang kami niyang kampe. Tagal na kami hindi nakabalik dito. Ngayon naman, balik na naman kami. Ayan. Kaya itong patay na ilog na ito, nakuhaan nila ng buhangin. Ayan no, walang bayad yan. Kuhaan nila ng buhangin. Malakas ang tubig dito pag ulan. Tapos, hindi maubos-ubos yung buhangin niya. Kasi, palagi siyang umuulan dito, pero hindi naman hindi naman masyadong magbaha. Kaya ayan. Oo, yan. Yan. Ayan, pangit ko. Yan mo na, pangit ka naman talaga. <laughs> Yan o. Tingnan mo yung ang ganda dito talaga. Mawala yung stress mo, mawala yung mga problema mo. Tapos, yan, ang lawak-lawak talaga ng patay na ilog. Yan o, mga damo. Malapit lang ito sa bahay namin. Hindi natin makita yung matutum, matutum bulkan, bulka, ah, bulkan na matutum. Saka yung mga bata doon naglalaro, oh, tingnan mo yun. Lakas! Ah, bye-bye Lakas, oh. Tingin ka. Hintay Lakas, dali. Yan. Sarap lang dito. Walang bagyo. Kasi, ang GenSan, noon pa, since mainit talaga dito. Kung uulanin kami, masaya kami kung umuulan kasi pag mainit dito, grabe, nakakapasok yung init ng GenSan. Ah, uh, ngayon, kawawa yung nabahaan. Kawawa sila. Sana kung may mga kamag-anak lang kayo dito sa Mindanao, dito na lang kayo tumira. Lalo na sa GenSan. Malayo dito, sa awa ng Diyos, malayo dito. Pasensya na kayo. Yan, ang dog ko. Yan, sila kaso. Kita niya yung mga bata, oh. Yan. Oh. Yan siya.
Maraming mga tao nagapasyal pero hindi ko sila kinukunan ng video kasi parang nakatingin sa akin. Parang na ano ano siguro na anong nangyari dyan sa babae na yan, no? Nag-vlog-vlog na. Pero wala naman bayad. Bala sa dyan. Lakas, oh. Yung tinitingnan mo kang. Oh, yan. Kang, oh. Ah. Tak. Yung mga bata na yan, no? Mga batang ano. Hindi mo sila pagkatiwalaan kasi baka magnakaw.
Nag-vlog ka, te?
Ah. Bye-bye, ah, sa YouTube channel ko.
Hello.
Yay.
Hello, Sa pangalan, te?
Hmm. Ha?
Sa YouTube, sa YouTube channel niyo, te.
<laughs> Ano? Ah, uh, Lininya Makabinta. Pero bago pa, bago pa lang, mga twenty-eight days pa lang.
Pila na yung kuwan, te?
Kumay pa lang.
Pila, te?
<laughs> Akong views kay two hundred pa lang. twenty-eight days pa lang.
Eh, pero sa kuwan ka, te, libre.
O ba, basta i-subscribe ninyo. Naday mo YouTube channel?
Daa.
Na, te.
Ako, te, three hundred na kapay naka-subscriber.
Ah, daghan na, uy. Wala pa kagi.
Paabot na kuwan kay.
Sa Facebook ay sa pwede man ko ka magkuhan sa YouTube channel te na live mga join na doon.
Paano dali daw? Tudloy ko. Kuan bago pa mang bago pa man ko nag ano nag nag ano ana. Paano ka maka aron maka-subscribe ka?
Dito ka sa YouTube channel magtanaw ko niya naman na sila i-drop nga link murag mag-subscribe na gud mo tanan. Muna na ba?
Mas ano ka na join ka sa ila ha?
Oh, karang pulihanay mo, te ba?
Nya kada adlaw na sila.
Pero bisag unsa lang, bisag unsa lang siya nga ano nga YouTube. Sige lang ba?
Opo.
Ha?
Opo. I-search lang karang ga-live lang siya gapong ko niya i-drop nimo imong link.
Bisag unsa lang siya nga ano nga bisag dili ta maka-paste ano.
Dili.
Dili ta maka makuan.
Dili. Ibutang ay i-search lang sa YouTube team Makiuso T V.
Makiuso T V tapos eh,
Ga-live na siya mga alas onse hantod mga alas sais.
i-download nimo yang mo ilang kuan.
Dili. Mag ano lang ka dito, mag-login ka.
Subscribe, login ka sila. Uh, thank you sa ano ha, sa info kay akong i-ano.
Basta kay mo dako nimo dito, te.
Bye-bye, guys.
Muda ko dahil akong subscribe.
Bye-bye.
Mm.
Bye-bye na, bye-bye.
Pero magpulihanay mo, te.
Ha?
Magpulihanay mo ba?
Ah, sige ah, thank you. Yan, yung mga bata, tinuruan ako kung paano mag magdami yung subscribe ko. Kasi daw, ano, yung Pinoy, ano yun? No, nakalimutan ko.
Ah, sige lang. Search ko lang. Pasensya na po kayo mga kamamits. Hindi talaga ako marunong mag ano, mag hindi ako marunong mag mag ano, mag eh, Diyos ko, paano ito? Nangangarap kasi, nangangarap ako na paano mag ano, nangangarap ako kung kung paano magawa ng ano, subscribe, ah, YouTube channel, channel, channel. Yan o. Kang! Kang! Eh. Yeah, bye-bye Kang, bye-bye. Hintay Kang, dali Kang. Doon tayo. Dali. Sabi nila, hindi naman daw masama gagawa ka ng vlog. Kasi nakakasaya din, nakakawala din ng stress. Malay mo, may maawa din sa akin. Malay mo, mahalin din ako ng mga tao. Dahil isa akong mahirap, mahirap lang po ako. Yan. Isang mahirap nangarap. Isang mahirap nangangarap. Hindi masama ang mangarap. Di ba? Matanda na. Habang may pag-asa, ay, mali-mali naman po akong istorya, oy. Kay bulol-bulol man ko magtagalog. Kay Bisaya mang dako, kay taga Mindanao man. Na muna ang usahay magkamamo, magkabulol-bulol. Hindi ba nahiya? Yung bata, oh. Yan. Ano yun, Pinoy? Ano yun? Nakalimutan ko. Ano yun? Ano yun? Ano yun, ha? Pinoy. Ah. Ay, ambot. Sige lang. Malay mo. Pasyal lang kami ni Lakas. Kasi si Lakas, ah, gipasyal ko siya. Yung aso ko na, ano, pinakamamahal ko na aso yan. Yan siya. Yan, o. Kang, dali mo na, Kang. Ayan siya. Ayan. Kang, dali mo na, Kang. Kang. Dali mo na. Sali tayo. Dali. Sali mo na tayo, oh. Sali mo na ba? Yahiya pa naman, oh. Oh, ayan, oh. Oh, sila ka. Kita ko. Pasyal ko siya. Aso ko. Gipasyal ko siya kasi ah uh, Naka, ano siya, nakawala siya sa ano niya, tali niya. Pumunta doon sa mga maraming aso na mga gala-gala. Eh, hindi naman siya friend. Wala siyang friend. Kaya, tatlong, tatlong aso, inano siya, inaway siya. Kaya marami siyang sugat sa katawan. Kawawa siya masyado. Tatlong araw, dalawang araw hindi siya kumakain. Tapos, binilhan ko siya ng, ng pagkain na para masarap, ayaw pa rin. Tapos, ayun, mabuti na lang kumain siya kagabi. Kaya magaling na siya. <laughs> Ay, pasyal na kami, oh. Oh, yan. Yan naman siya, nakakawala ng stress ko. Yan siya, oh. Yan. Yan ang dog ko. Laling ko talaga yan, oh. Ay, laling-laling ko yan talaga yung dog ko ba? Hmm. <laughs> Sige. Hello mga kamami, sinsya na po kayo ha. Boring yung, yung video ko. Kasi itong ano ko, lugar ko, probinsya talaga. Hindi ito malapit sa city. Kaya ako wala akong time magpunta-punta ng city. Kagaya ngayon na COVID, COVID. Mahiya ako mag-vlog na maraming tao. Mahiya ako kasi iba naman ang mga ugali ng mga tao dito. Pag makita nila nag-vlog-vlog ka, ano, sinaban, sinaban, nauihan ba? Ayun, parang nauihan sila. Eh, hindi man ako, sabay sa uso naman din ako. Kaya, minsan itagalog ko na lang para may, kung may makabiew sa akin na, ano, na taga Maynila, taga Luzon, buong, buong mundo, kung English lang wag. Ayoko talaga ng English kasi hindi ako marunong mag-English kasi wala, wala akong ano, wala akong pinag-aralan. Yun lang po. Kaya mga mamits po, kayo, wag kayong masyadong magmukmok ng bahay. Kung mayroon ng mga lugar na parang nakakagaan ng loob nyo, pasyal-pasyal kayo, isama nyo yung dog nyo para maka, ma, ma-relax din yung mga isip ninyo, at saka mawala din yung problema ninyo. Kaya, bye-bye! Bye-bye mga kamamis! Bye-bye! Subscribe nyo naman yung YouTube ko, oh. Kasi may problema ako na malaki. Hindi ko masasabi kasi mahiya ako. Uh, soon na lang sasabihin ko kung kung meron mag-subscribe, meron mag-view. Isasabihin ko talaga kung ano yung pinaka-problema ka, kung makakatulong itong YouTube channel, channel ko sa problema ko. Kaya, bye-bye, mamits!